Rar. Iron King pala to. So, ayun, nandito kami sa vulcanizing shop kasi may problema yung aming gulong. Ay, sila.
Hi friends! Welcome back to my channel, Mommy Cha Minivlog. So for today's video, tayo po ay mag-grocery sana. Kaso nga lang yung aming gulong ay nagkaroon ng problema. So kahit pahanginan namin siya ng paulit-ulit, still nagiging flat pa rin siya. So sabi ni husband, ang problema daw ay nasa gilid ng mga gulong. So parang um, sumisingaw yung mga gilid-gilid niya kasi tuyong-tuyo na yung mga sealant niya dati pa. So una, doon sa pinuntahan namin, hindi niya yun naayos kahit nilagyan niya ng langis. Isa pa, medyo mahal yung kanilang um, services doon at ganun din kung ano yung mga kailangan ilagay sa gulong. So naghanap muna kami ng iba pang vulcanizing shop. So itong pangalawa, mas bet ni Eric kasi magaling naman yung gumagawa. At the same time, mas mura dito. Kung taga dito kayo sa Taguig sa Signal Village, dito lang po itong vulcanizing shop. Malapit po sa Triumph. Parang kahilera po siya ng South Barangay. So, ayan. So, ginagawa na yung motor namin and good thing kasi magaling yung gumagawa nga. So, na-find out niya kung ano yung mga bagay na kailangan gawin. And isa pa pala, itong motor namin ay senior citizen na. Yes po. So, nabili namin ito two thousand fourteen and napaka marami na kaming pinagsamahan itong motor na to. Nakarating kami ng Pagudpod, Sagada, Bicol, Baguio, Bolinao, um, at yung mga malalapit lang dito, Tanay, um, Tagaytay, Batangas, marami. At hindi ko na maalala yung iba pang napuntahan namin nito. At never kaming um, tinirikan nito, no? Yung nagkaroon kami ng problema. So, mahal na mahal namin to. Ang pangalan pala ng motor namin ay Mercedes. Yes, she's a girl. At si husband ay mahilig din siyang sumali sa mga endurance ride. And ito ay one thousand to one thousand two hundred um, kilometers. So, marami, marami na kung tutuusin, laspag na talaga itong motor namin. Pero dahil syempre, inaalagaan din namin siya ng mabuti. Kaya hanggang ngayon siya ay matibay pa rin at okay na okay pa rin siyang tumakbo. Konting ligo lang at konting lagay ng mga kung anik-anik sa motor na to, siya ay blooming na naman. Habang pinapanood ko tong pag-aayos ng motor namin, kung iisipin ko parang napakahirap ng trabaho nila. Tapos ang dami pang pumipila, parang mayat maya may mga dumadating din. So Saludo din po sa inyo po na gumagawa ng uh, mga motorsiklo. O, patapos na nga iyan, kinakabit na lang ulit yung aming gulong and then, konting kembot na lang ito ay ayos na. So, after forty-eight years, gawa na nga po ang aming motor. So, ang ganda pa rin ng aming Mercedes. So, thank you very much for watching with me. Have a great day. Bye!